Good Job Music.
Problematic got the beef, right?
Nakapokus na sa P. Maginoong di na di mapakali, basta di ang salapi, malamang walang pake. Mapula mga mata, walang pinagsasabi, ginawa ko parang pinagtatahi. Malawakan sugat ko ganun nadin kung paano tumingin, dipirensya di na gano ako maunawain. Sa galawang para mo akong aladin, natuto pero maging tuso di ko hinangad. Alsada salapi di lang sa araw nagbabad, dilat pa di mata katotohanan naghubad. Masyadong gininaw yung mga sana lumiyab, kilalang palaban kahit dugtungan. Minsan napahamak malikot sa upuan, konektado na maayos kung saan matagpuan. Isa lang mukha kukuhain lahat yan, mula pagkabata ko ayoko na sa crowded. Walang missed calls, one on one sa crackhead. Big checks talaga yung minamate. Yeah, we talking honey bands, mabigat pero pare you can see me laging dancing. Nilagare, twenty-four seven, eleven three A M ang trip. Gusto ko makilala ng chick, ganito daw man trip. Ah yeah, ah yeah. Pipiliin ko pa rin maging ako, magalit na lahat, wag lang ang Panginoon. Sa daming kumalaban, hindi para tumugon, walang dapat patunayan sa inyo. Sa akin hinahanap niya palagi totoo, galawan pagkatapos yumuko mga noo. Ako ginabayan, panoorin lumiko. Shh, sinasabi ko pa di mahagilap, di nagmalaki, masyadong mailap. Hinayaan ko yung mga nailang, to ako pa din naman, hindi na malinlang. Singkit mga mata, walang inabala, usok di ko binuga. Pag-aamat tumugma, kasalo yung kasama ng wala. Patungo sa malayo sa akin, wag mag-alala, panalangin dinala. Nakapokus na sa P. Maginoong di na di mapakali, basta di ang salapi, malamang walang pake. Mapula mga mata, walang pinagsasabi, ginawa ko parang pinagtatahi. Malawak ang sugat ko ganun nadin kung paano tumingin, dipirensya di na gano ako maunawain. Sa galawan para mo akong aladin, natuto pero maging tuso di ko hinangad. Alsada salapi di lang sa araw nagbabad, dilat pa di mata katotohanan naghubad. Masyadong gininaw yung mga sana lumiyab, kilalang palaban kahit dugtungan. Minsan napahamak malikot sa upuan, konektado na maayos kung saan matagpuan. Isa lang mukha kukuhain lahat yan.